Mamo. YouTube channel ni ma'am. Vlogger. Para nga na po kay makita dire nga kuan. Oh, vlogger man ko ma'am, nagkuan ko, nag free hilot. Akong content na. Pwede ka mo tan-aw sa Facebook, YouTube ug sa kuan kanang Byahelot Vlogs.
Na manghukaw na lang ko kay.
Ha? Sticker. Guide lang, haton ako daron. Uy, kana sakitan ka? Sakit? Wala. Kani. Oh, kana ang problema nimo ron ma'am, imong balakang, lingkod ka, higda ka, bangon ka, sakit diri. Uric nimo taas. Soft drinks, kape, lamang loob, alat, alak, mo ni nakaangin.
Ala, tara mami oh.
Dili kag beer, divorce, kana.
Bye.
Sus, imong tuhod, tuhod, binti, tiil, sakit na. Kan sakit ni. Wala, puso, okay kani. Naka UTI. Yelo kayo imong ihi nga bula. Kani, gilukan kani. Gilok, sure ka. Imong uwag, wala na. Negative. Kana bang sex nimo ba? Nag-five. Dili ka ganahan sa mukon. Walay gana. Kani. Okay, oh. Sus, imong mata. Taas grado. Kabantay ka na, mag-uwag imong bana.
Mm.
Wala ba bana? Wala. Wala pa. Live-in partner lang.
Mm.
Oh. Tinga ka nga, di ka ganahan. Ah, kapira ka kaisa, kaduha, wala na. Di na ka ganahan. Oh, wala na. Doko kayo, oy.
Sabaw lagi kuya.
Doko, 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 doko. May bala nun sa kamot ko. Oh, doko gamay ha, kay dako kay ko. Doko gamay, doko gamay. Oh, relax gamay ha. Oh, relax gamay ha, gamay lang ha.
Mm.
Oh, paminawa. Oh, lami na kayo. Subscribe mama, channel ma'am. Ang ganda oy. Daghan yung mga nice lang. Oh, grabe ang libre bugno kayo. Kana ba yan ara nimo? Kana ba ayan na nagituot. Oh, paminawa. Oh, paminawa. Wala na. Muna, na kay haplas ma'am. Dila trabaho mo dire. Pag-abot sa balay, ligo ka, pagkaw magligo haplas si. Imong tuhod, imong binti, muinit ra. Bugno kay kagligo. Nya kaning dire ma'am, atiman na ni kay taas kag uric ano. Kuno nakaangin na ganahan. Dukaan, dukaan, matulog yan ang uyab. Oh. Next. Dana kay Kwan? Daro.
Mana na?